Matutuwa ano? matutuwa. Alam mo, matutuwa din ang China. Kasi ever since, kontra-China, pogo oh, eh. Kasi nga, yung kanilang mga uh, mamamayan ay eh, nalululong dyan dahil dito sa mga mamamayan din nila na uh, pasaway. Kaya matagal na nila sinasabihan ng Pilipinas, ibanyo na yan. Okay, matutuwa sila. Mm -hmm. At, uh, pero, medyo mm, ang uh, pogo dahil sa tinig ng sambay na hindi po ang sambayanan na hindi interesado dyan sa Pogo, yung mayoriya, nakararami na naghihirap, walang edukasyon, mahirap, walang pay, walang makakain sa araw-araw. Yun, hindi po sila interesado Ang tinig na sinumda ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay eh, yung tinig ng mga kumontra. Kaya sa eh, Senado, yan sa Kongreso, at saka yung naapektuhan. Pero sabihin mo yung tinig ng bayan, I don't think so. Because the voice of the people, eh, kung papakinggan mo, hindi, ka, hindi mo maririnig yung sa Pogo. maririnig mo yung kinarahay yun nila sa araw-araw. Yung mga mahalang bilhin, yung kriminalidad, dyan, dyan yung droga, bumalik. yung ang tinig ng mm. tao.